Napakagandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa inyong lahat, share ko lang po sa inyo. Yung mga punla natin na ampalaya, kung nakita niyo na binabaon natin sa tubig, nilalagyan po natin ng Bio Agronica Plus. So yung punla na ito, yung sayon niya ay Diamante Maxi 1, yung puno na niya ay talong. Kaya tinatawag po itong kamlong, kamatis at saka talong. Okay, so unang-una ako po ay magpapasalamat po ng aking kaibigan, partner Romeo Bustamante. Thank you so much sa kabaitan. At mega shout out po, no, sa buong pamilya ng Bustamante, kay ma'am at sa buong pamilya. So sa lahat ng mga gustong umorder, no, ng mga magagandang punla na mapagkatiwalaan at aking nasusubukan. So ilagay ko lang po sa caption, no, ang number. Okay, so kung magandang punla ang ating gusto o ano man ang ipapasalang natin, pwede tayo mag-order kay partner Romeo Bustamante. Kasi kung ano man ang mga gusto o balak natin itatanim sa ating bukirin, lahat ng mga pwedeng isasalang, pwede nating ma-order sa kanya. Okay, so ang dapat natin gawin ng mga kapwa ko ka-viewers, mga ka-farmers na gustong sumubok at bumili ng mga magagandang punla na aking nasusubukan, kasi yung nakikita niyo sa aking likuran na talong ay galing din sa kanya. Pati yung kamatis natin sa kabila, no, na ampal ang patula, pati yung kamatis. Okay, so yung kamatis po, ulitin ko, kamlong po siya mga kapwa ko ka-farmers. Ang puno ay talong, ang sayon ay kamatis, kaya tinatawag natin kamlong, kamatis at saka talong. Yun po siya. Napakaganda po. Thank you so much po, no? Partner Romeo Bustamante, sa mga magagandang seedling mo na mapagkatiwalaan at aking nasubukan at napatunayan na maganda po. Okay, so yun lang po <clears throat> mga ka-viewers. So, sa 16 liters of water, pwede tayo maglagay ng 30 ml. Kung mga nasa 40 liters, pwede tayo maglagay ng 30 to 35 ml. So yun lang po mga ka-viewers. Tapos, yung mga punla, bago natin itanim, ibabaon po natin mga kapwa ko ka-farmers. Kasi ito po ang ating bakuna sa tanim para maiwasan ang mga fusal wilt, bacterial wilt at saka wilting. So, unang-una, sa punla pa lang mga kapwa ko ka-farmers, kailangan babakunahan na natin at protektahan para makaiwas po tayo sa tinatawag nating mga bakterya, fungus at saka virus. Kasi yung soil Agronica Plus, soil conditioner siya, root growth, antivirus, antibacteria, antifungus. So yun po siya mga kapwa ko ka-viewers, mga ka-farmers, ang ibabahagi ko sa inyo. Okay, so sana po sa umagang ito may natutunan po kayo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.